Yep. Yeah. Dito na ipunin. Ito yung kakargahan ko mamaya. Pahila ko sa kalabaw. Huh. Taka ito sa taas. Ha? Ayan mga idol, good morning. Magtiba na naman tayo ng saging. Ah, marami ng magulang na saging. Ito ngayon magtiba para mayroon tayong maibinta. Ito mababa lang oh. Ah, ano lang siya, maiiksi lang yung buhig niya. Oo. Ah, mayroon na kaming natiba na lima. Limang buhig mga idol. Yung kaano lang yung damo na nisprehan ko. Naninilaw pa lang. Yan oh. Hmm, nisprehan ko ng
Dito, uod ko na pala to.
naninilaw pa lang. Ay, yung rambutan oh, maliliit pa lang. Ay, sa unahan.
Ano oras na?
Mm. Yun pa, oh, kaka-spray doon oh.
Ito hindi ko isali?
Oo.
Sana yung
Yung saging, pinagitnaan ko ng rambutan oh. Kasi sayang yung area. Pag lumaki na itong rambutan, tsaka naalisin yung saging. Eh, yun na, may rambutan din doon. Kaya pa kami doon sa taas, mayroon pang matiba doon. Doon sa kabila. Oh, gustong bumili ng saging, wholesale, hilaw. Hmm. Mayroon kaming matiba siguro ngayon na ano, pang one hundred kilos.
Yep. Yeah. Dito na ipunin. Ito yung kakargahan ko mamaya. Pahila ko sa kalabaw. Huh. Ito kayo sa taas. Ha?